Matapos makansela ng ilang buwan, lalarga na sa mga kalsada ngayong weekends ang cycling race event sa Region 3. Sa nasabing racing event, tinatayang higit 3,000 siklista ang papadyak para sa 2 araw na karera. Si Kyle Basa para sa Sports Balita.
Matapos ang mga ilang buwang pagsuspendido dahil sa kasamaan ng panahon, aarangkada na ang Larga Pilipinas ngayong November 29 at 30 na sa Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan ang itinakdang ruta sa kanilang karerang ibinuo at iniorganisa. Humigit 3,000 siklistang ibabandera ang kanilang mga binti at may kabuuang 115 na kilometro sa day 1 habang 90 na kilometro sa day 2 ng karera. Ang event na ito ay binubuo ng kategoryang Pro Elite, Mountain Bike Men's Open, Road Bike Boys 18 Under, Road Bike Men's 23 Under, Mountain Bike Amateur Boys 18 Under, at ang kategoryang Fixed Gears, isang karerang walang kambyo at preno ang sinasakyang bisikleta. Magkakaroon ng matinding one-on-one matchup sina Mark Ryan Lago, ang 2025 Larga Guimba Champion, kontra kay Junjun Cabadido, ang 2025 Larga Palayan Men Open Champion sa tinatawag na Titan Ultra Challenge. Iniimbitahan din ang mga cyclist na gusto lamang mag-enjoy sa kategoryang fun ride na nagsisilbing chill ride ng event. Ito ay malaya sa pangkalahatang kasarian, edad, at bisikletang sasakyanan. Para sa mga dumayong galing sa iba't ibang probinsya, inilaan ng LGU ang Municipal Gymnasium ng Nampicuan, Nueva Ecija upang makapagpahinga at makapagprepara para sa gaganaping laro. Saad ni Larga Pilipinas Operations and Creatives Head Snow Badua ang pagkakaroon ng originality ng organisasyon kaya isinagawa ang karerang ito.
So part 2 talaga ng aming ginagawa sa Larga is to find the original, no? Gaya nga po na sinabi ko, Larga is fast becoming to be a trailblazer ng Philippine cycling. And yun naman po yung ginagawa natin kahit po nung nag-organize tayo ng ibang, ibang event before, no? Na naghanap po tayo ng mga bago, no? Kasi yung mga tao po kasi naghahanap na rin ho yan ng gusto nila makita.
Dagdag niya dito ang posibleng pagkakaroon na ng 2 to 3 na karera sa susunod na taon.
Mga karera. And hopefully po next year, we have already calendared at least three races. No? So, hindi na lamang ho maghihintay lang, oh, April, next year, April po ulit ang karera ng mga siklista natin. Unlike po yung
Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.